Ah, imbag na bigat kadakayo amin kakabsat mga bunsoy. Andito tayo sa may P I T, uh, P I T X Terminal. P I T X Terminal, terminal to mga buses, mga papuntang probinsya. May papuntang Davao, may mga papuntang Davao rin dito, may papuntang Baguio. Sa parang airport, di ba? Upload videos lang po. Upload videos lang to kakabsat mga bunsoy. Halimbawa yan, Gate one, papuntang Trece Martires, Tres Marias, Cavite, G M A. Gate two, papuntang Tagaytay, Alfonso. Kanya-kanyang gate yan. Kanya-kanyang gate. Kanya-kanyang gate. Parang airport, parang airport style ang ginawa nila. Yan, yan. Mga biyahe, mga probi-probinsya yan. Mga, eh, mga biyahe Fairview yan, sa Gate eight. Yan. Ay Maynila. Oh, may mga traditional jeep. Parang ginawa nila parang airport style, di ba? Kunwari, punta ka ng Taiwan, ang gate mo, gate five, di ba? Ganon. Parang sa airport. Ginawa nila, ganon din. Uh, project din ni Tatay Digong to. Ito, ito. Ito mga biyaheng Bicol. Mga biyahe, mga provincial buses to. Yan. Ticket six. Kung pupunta ka ng Baguio, Quezon, saka Laguna, tas uh, sa booth six ka pupunta. Uh, pupunta ka ng Batangas, saka Olongapo, booth four. Ticket three, Mindoro, Mindanao, hanggang Visayas. Yan. Bicol two, ordinary lang yan. Bicol Aircon, booth one, di ba? Ano lang tayo dyan. Uh, upload videos lang to, kakabsat, mga bunsoy. Ginawa nila parang ano eh, parang ginawa nila parang ano, parang airport style, di ba? Libot-libot lang tayo. Palip, pakita ko lang sa inyo itong paligid. Wari yan, gate five. Kanya-kanyang gate kasi. Kunwari ito, gate five. Oo. Papuntang ano to mga to. O, di ba? Papuntang Laguna to mga yan. Papuntang Batangas. Punta kang Batangas, dito ka sa gate five. Papuntang Nasugbu, Batangas, ganyan. Batangas Pier yan. Sa gate five dito ka. Dito ang punta mo, di ba? Yan, parang airport style, oh. Yan, di ba? Parang airport style siya. Upload videos lang, kakabsat, mga bunsoy, ha. Parang airport style siya. Ayan, mga, mga, mga papunta yata ng Batangas to mga to, eh. Ayan. Guys, may mga kainan na rin dito. Lahat, kompleto na. Wait lang, kakabsat, ha. Upload videos lang. Bye-bye, kakabsat, mga bunsoy. Uh, mag- mag-upload videos pa tayo ng iba. Wait lang. Bye-bye.